Ay, silipin ko yung bahay namin. Ito yung old house namin. Namiss ko rin yung bahay namin. May papaya pala kami dito, oh. Puntahan natin. Naging haunted house na yung bahay namin. Ang dumi. Grabe. Namiss ko yung bahay namin na to. Ang daming ano, lamok. Ito yung puno ng mangga namin at saka langka. <clears throat> Kailangan maputol talaga to. Ayan, may tubig dito. Oh guys, oh, eto. Pabalik na ako. Ang daming lamok kasi. Ang kati. Nawala na yung sampayan namin dito ah. Saan kaya? Ayun guys, dito magtanim lang kayo. May maggabi rito. Mabib doon sa ano, city yan, bibili niyo yan. O may mga sitaw oh. Tingnan niyo yung okra dito oh. Tumatanda na lang. May mga saluyot. May talbos ng kamote. Aray ko. Ayan, talbos ng kamote. Ayan, saluyot oh. Pinipitas lang namin yan. Samantalang doon sa, sa city, pag tumira ka, ayan, gabi. Pag sa city tumira ka, Diyos ko, lahat bibilin mo ang saluyot na isang, isang tali na napakaliit, twenty pesos. Ang talbos ng kano-, kamote, thirty pesos. Oh, gabi yan, oh. Marami dito lahat. Andito lahat, guys. Sa probinsya. Libre lahat dito. May puno pa kami ng tsesa. Oh. Dito may puno kami ng kalamansi. Samantalang doon sa pinagtatrabahuhan ko, kailangan bilhin lahat. Oh, yan. Le, ano yan, lime. Tapos kalamansi doon sa kabila. Oh. Tapos dito may bayabas kami, tsaka guyabano. Ito guyabano, oh. Ito guyabano tsaka bayabas. Oh, dito lahat, oh, puro libre. Kaya nga lang, wala kang perang incoming. Kailangan din magtrabaho. Lalo na't may sinusustentuhan ka.